Peligro ang dulot sa mga residente ng isang walang takip na kanal sa Baesa, Quezon City. Bukod sa panganib na may mahulog dito, posible rin daw itong magdala ng sakit. At yan ang idinulog ng mga residente sa G M A News. Balitang hatid ni Arnold Clavio.
Tatlong kanal sa Baesa sa Quezon City, pinangangambahan ng mga residente sa posibleng disgrasyang idulot nito. Sa mga larawang ipinadala ng news Cooper na si Marites, hindi niya tunay na pangalan, makikitang walang takip ang tatlong kanal. May kalaliman din ang mga ito na kapag hindi nakita ng dumaraan ay maaaring mahulog sila sa loob. Bukod sa disgrasya, ang isa sa tatlong kanal, banta rin daw sa kalusugan ng mga residente. Paano naman kasi barado ang kanal at umaabaw pa ang mabahong tubig doon? Kwento pa ni Marites, madalas daw pinagtatapunan ang kanal ng kaning baboy.
May mga bata na galing sa school, kasi may school dito sa likod namin eh. Dito sila dumaraan. Natatakot kaming dumaan sa side na to dahil dyan to. Nag-iingat kami talaga. Eh, ayaw naman natin na meron pang mahulog talaga or madisgrasya para lang magawa nila ng paraan.
Dahil dito agad nagtungo ang aming news team sa Quezon City Engineering Department. Ayon kay City Engineer Roselito Cabungcal, nagawan na raw nila ng remedyo ang nirereklamong kanal noong November twelve. Pero nangako sila sa amin na bibigyan ito ng pangmatagalang solusyon.
Namin ng remedial measure ngayon, by Monday, yung pinaka-manhole cover, pe-permanent namin.
Dalawang araw matapos ang itinakdang araw ng pagsaayos ng kanal, muli namin itong binalikan. At ito na ang tumambad sa amin. Ang isa sa tatlong kanal, iniangat lamang ang takip habang nilagyan ito ng malaking tipak ng bato para hindi ito mahulog. At ang dalawang kanal nananatiling nakatiwangwang.
Nung nireport namin sa inyo last week, um, inaksyon na naman nila. Kaya lang, hindi naman kami satisfied kasi ganito lang ginawa nila. Nilagyan na lang nila sa ibabaw ng takip. Eh, delikado pa rin sa aming lahat dito, lalo na sa mga bata kasi baka anumang oras ay lumubog din to tapos may madisgrasya pa lalo.
Muli kaming nananawagan sa pamunuan ng Quezon City Engineering Department na mabigyan naman ng pangmatagalang solusyon ng problema ng mga taga-Baesa, Quezon City. At umasa kayo na patuloy na tututukan ng G M A News ang reklamong idinulog nyo sa amin hanggang sa ito ay magkaroon ng solusyon. Ako naman Arnold Clavio, G M A News.